Great day! Mabuhay Kaboses! Lahat ng kailangan mo para magsimula,
Nasa loob mo na. Ikaw ang gumuguhit ng pangarap mo. Ikaw ang bumabalangkas ng direksyon mo. Walang ibang dapat maging sukatan ng sarili mo kundi ikaw lang. Hindi yung kapitbahay mo, hindi yung kaopisina mo, hindi yung idol mo sa social media. Pero kung gagamitin mo man yung comparison, gamitin mo yan bilang gatong, bilang fuel para ipanalo ang bawat araw.
Para i-maximize kahit yung pinakamaliit na pagkakataon.
May mga araw na mapapaisip ka talaga. Paano kung may isang tao nagising na habang natutulog ka, na habang nagpapahinga ka? Siya nagtatrabaho na, nagpapakahirap na, ginagawa na lahat ng dapat gawin para mauna sa'yo. At kapag iniisip mo yon, hindi ba parang nakababaliw? Ako, iniisip ko yan palagi.
Kahit simpleng pagtakbo lang sa umaga.
Roon ko nararamdaman kung gaano kahalaga yung mindset na hindi pwede ang pa-easy-easy.
Habang tumatakbo ako, roon ko naiisip yung mga desisyong kailangan gawin.
Mga ideyang kailangang simulan. At mas gumagana ako kapag pinipiga ko ang sarili ko. Kapag todo bigay, kapag hindi ako kampante. Oo, may goals ako, may standards ako, may sariling timeline ako.
Kaya kong mag-isa, walang problema. Pero pag naramdaman ko na parang may humahabol,
May gustong manguna, roon ako mas lalong lumalaban. Kasi ayoko nang nauungusan, ayoko nang naiiwan. Kahit gaano pa yan kaliit o ka-simple sa paningin ng iba. Para sa akin, bawat kilos, bawat araw, karera yan, karera sa pangarap, karera sa, sa version ko na gusto kong maabot. At kung hindi ako gagalaw ng mas mabilis, kung hindi ako mag improve ng mas matindi, maiiwan talaga ako. Sa takbuhan, sa trabaho, sa buhay mismo, lagi kang may maririnig sa likod mo. Yung yabag ng ibang tao na gutom ding manalo. Kaya kung hindi ka rin gutom, kung hindi ka rin obsessed mag-improve, babanggain ka ng realidad. Yung tunog ng yabag na yon, paalala yan na hindi pa tapos ang laban, na malayo ka pa sa pinakasulit mong version, na pwede ka pang mas maging matatag, mas maging matapang, mas maging panalo, at doon mo makukuha ang gusto mo. Kasi bawat umaga, may mga taong kagaya mo rin ang pangarap.
Pero ang tanong, ikaw ba yung tipong mas gugustuhin kumilos kaysa matulog?
Mas pipiliing magsakripisyo kaysa magpahinga? Kasi ang mga tunay na panalo, hindi lang nagtatrabaho, sobra pa sa dapat, sobra pa sa kaya. Sila yung handang magmukhang baliw, handang magpuyat, handang sumugal para lang sa isang bagay. Panalo! At wala yung exact formula, walang checklist na susundan. Pero kung meron kang bangis na lampasan ang lahat ng nasa likod mo, wala na silang magagawa kundi panoorin kang manalo. Magugulat ka sa sarili mo, mas magugulat sila. Kasi akala nila hanggang dyan ka lang. Pero hindi nila alam, ikaw yung iiwan sa finish line. Maririnig mo pa rin sila, pero laging isang hakbang ka sa unahan.
Ready ka na ba?
Simulan na natin bawat araw, panibagong karera.